Heart Evangelista, kasama sa mga listahan na isa sa mga nag-akyat ng milyon dolyares dito sa Pilipinas. Hello mga ka-showbiz, welcome back to our channel where we give you the latest and most interesting stories about Pinoy showbiz. Today, pag-uusapan natin ang isang showbiz icon na hindi lang sikat dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo, none other than Heart Evangelista. Maliban sa kanyang successful showbiz career, did you know na isa siya sa mga nag-akay ng dolyar dito sa bansa? Alamin natin kung paano niya ito nagawa. Heart Evangelista, isang pangalan na synonymous sa fashion, luxury, at sophistication. Sa mga nakaraang taon, mas lalo pang lumawak ang kanyang influence, especially in the global fashion scene.
Nice.
Pero hindi lang ito tungkol sa pagdadala ng pangalan ng Pilipinas sa mga prestigious fashion week sa Paris, Milan, at New York. Ang ginagawa ni Heart ay nagbibigay ng kontribusyon sa ating ekonomiya dahil sa kanyang international collaborations at endorsements. Nakapansin ba kayo na si Heart ay regular na nagpo-post tungkol sa luxury brands? Kilalang kilala siya sa mga collaborations niya sa mga brands tulad ng Louis Vuitton, Dior, Chanel, at marami pang iba. These brands don't just pay her in local currency, they bring in dollars through endorsements and sponsorships, na malaking tulong sa ating ekonomiya. Dagdag pa rito, ang kanyang mga art pieces at custom designs na binibenta abroad ay napakalaki ng presyo. Imagine, ang bawat artwork ni Heart na napupunta sa mga international collectors ay hindi lang nagbibigay ng personal income sa kanya, kundi nag-aakyat din ng foreign currency sa ating bansa. Hindi rin natin pwedeng kalimutan na dahil sa kanyang global reach, marami ring mga international tourists at fans ang nadadala niya sa Pilipinas. Ang mga turistang ito ay nagko-contribute sa local economy sa pamamagitan ng tourism, shopping, at spending sa local businesses. Heart is truly a fashion and culture ambassador para sa bansa. Kaya naman, saludo tayo kay Heart Evangelista for not just shining in the global scene, but for also helping the Philippines in more ways than one. Siya ay tunay na modern Filipina icon na nagdadala ng dolyar at respeto sa ating bansa. Anong masasabi niyo tungkol dito, mga ka-showbiz? Share your thoughts in the comments below. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa mga bagong kwento ng ating mga paboritong artista. See you next time, mga ka-showbiz.